Naligo talaga ako yung araw na ito para talagang uh, hindi naman ako masyadong ano, uh, o maging komportable naman talaga ako.
Yes.
So ngayon, okay naman, ang saya ng feelings.
Dahil naniniwala ka ba na kung maliligo ka, mawala ang swerte? So, mananatili dapat. So, pwedeng hindi naman maligo everyday.
Oo nga.
Para kunik-kunik siya.
Truth.
Mm-mm.
Ayan.
Good morning, madam. So, where are you today? Ah, bakit ah, may ganitong eksena?
Ayan, siyempre na-invite tayo sa Toni Talks kay Toni Gonzaga na kung saan nandito tayo ngayon sa um,
Makati.
Embalsamador Room ba ito? Or ano?
Yes, uh, embalmer room.
Ah, Embalmer Room, oo.
Mm-mm.
So nilalagyan niya tayo ng anes, mga anesthesia para pagdating ng pagdating ng show, medyo siya lang fresh na, mukha na tayo talagang tigero.
Yes. Oo. Oo. Fresh na.
So ngayon,
Yes, kasi lahat naman tayo may mga imperfection sa katawan.
yes, oo. So ngayon, para ibang level naman to, ibang ganda-gandahan. Kaya si ate, ito po ang uh, embalmer dito sa...
Yes, oo.
<laughs>
Professional embalmer, ayan.
Pero in fairness, ang ganda ng ano ha, embalmer dito.
Mm, naman.
Parang kung beauty queen.
Mm-mm. Kasi ang ganda lang naman natin.
Oo. So ngayon, kasi kanina medyo hagardos ang lola mo, di ba alam mo naman pinanggalingan ko.
Yes.
Ang hirap kaya mga lakal. So, <laughs> pagandahin niya naman ako ngayon para magmukha naman akong uh, shoe o, o, fresh.
Mm, correct. Fresh.
Tignan mo, oh. Habang nilalagay niya yung espalto sa mukha ko. Ilang kilo na ilagay mo? Lima pa lang, no?
Medyo mabigat.
Lima pa lang.
Five kilos. So, ang,
Going to six kilo.
Yes.
oo, ang target namin ilagay para mabago yung face ko is twenty kilos na
Mm. Ponda.
na baking powder at saka <laughs> na harina at saka um, cornstarch ba ito? May lagay mo dito sa mga ganyan.
Yes.
Medyo may kamahalan din pala, ano.
May kamahalan ito, mama, kasi actually dapat ang mag-ayos sa akin yung kapitbahay namin karpentero, kaya lang busy, kaya nakilala ko to si ate.
Ah, oo. Oo.
Makeup artist dito, sabi ko dito na lang. So, yun na. Inumpisahan na. So, abangan natin kung anong kalalabasan ng uh, Diwata Transformation Makeup Tutorial.
Yes.
Ay, tutorial ba to? Ano ba to ang tawag dito?
Ah, ano siya, ah, and it's not tut- tutorial kasi face
Face construction. <laughs>
Ah, face construction.
construction.
Tama, oo.
Oo. Yes.
Aray ko.
Oo.
So, ngayon ko lang ito na-experience na
Magiging magiging ganap ka na mamaya na ano, magiging Diyosa.
Oo, kaya totoong diwata na to
Yes.
oo, kasi mamaya, uh, makakausap ko na si Toni Gonzaga sa
paglabas.
Yes.
Toni Talks na kung saan interviewin niya tayo. Hindi ko alam kung mahirap ba yung tanong, baka natatakot niya ako at kinakabahan, baka mamaya hindi ko masagot yung tanong. Diyos ko, maagaw yung corona ko, kaya medyo ano ako ngayon, napipressure ako ngayon. Pero kaya ko yan.
Madam, kaya mo yan kasi marami ka rin naman pinanggalingan.
Ito pala yung
So, baklaan lang, di ba? Kung ano lang yung ikaw, yun lang yung isasagot mo.
Akong inyong nakita, nisprehan niya ako yung pag-spray sa halaman para laging ano, <laughs> lagi, oh, para tumubo na yung mga ugat niya oh, soon.
Fresh, namumukadkad. Yes.
Ah, Madam, what makes you decide na ah, pumayag sa interview na to na I think this is your ah, first appearance in YouTube?
Ah, uh, hindi naman. Pero di ba, this is my chance to make uh, pass. Ano yung tanong?
Explore.
<laughs> Para ma...
Explore.
<clears throat> Para dagdag exposure. Pasensya na kayo, medyo pawas ang lola mo.
Mm-mm. Yes.
Kasi siyempre may sipon. So, medyo ibang voice ko ngayon. So, chance ito sa mga itong klaseng interview, kailangan talaga natin uh, bigyan ng pagkakataon. Kasi minsan lang ito dumating sa buhay ko. Di ba dati wala namang ganito? So, ngayon mayroon na.
Tama.
So, grab the opportunity. Para din naman sa akin to, di ba? So, yun, nakakatuwa at masaya ako dahil na-invite ako dito sa Toni Talks. Bihira lang dito ang nabibigyan ng chance para ma-interview sa ganitong klaseng show. So,
Balita ko nga, super excited ka daw. Ayun, hindi ka na nga nakapag-almusal this morning.
yes.
Kasi medyo tinganghali ka rin dahil gabing-gabi ka na natulog kagabi. Dahil ang dami mo pang bisita. So, gusto mo naman pagbibigyan. So, ah, anong preparasyon mo sa ano na ito, sa araw na ito, sa oras na ito?
Well, yun nga, pag uh, pagising ko, actually hindi talaga ako naliligo. Naligo talaga ako yung araw na ito para talagang uh, <laughs> hindi naman ako masyadong ano, ma, maging komportable naman talaga ako.
Yes.
So ngayon, okay naman, ang saya ng feelings.
Dahil naniniwala ka ba na kung maliligo ka, mawala ang swerte? So, mananatili dapat. So, pwedeng hindi naman maligo everyday.
Oo nga.
Para connect-connect siya.
Truth.
Mm-mm.
Tingin sa taas niya.
Ayan. So, waiting tayo mamaya, madam, sa iyong final transformation.
Yes, abangan nyo ba? Abangan mo mamaya yung transformation ko, tapos yung sa interview dito kay Toni Talks, at saka I'm excited to meet Toni Gonzaga, di ba?
Yung final look. Mm-mm.
Dati pinapanood ko lang siya sa mga T V show kung saan-saan sa YouTube, pero ngayon, mamimit ko siya personal. Kaya exciting naman ako na makita siya sa personal.
Correct.
Okay na yan.
Ayan. Sinamahan ko si madam dito kasi syempre kailangan niya mayroon siyang bodyguard. I am your lady bodyguard.
Hindi naman bodyguard.
Ang power pop gay ng Batang Quiapo.
Ang laking ba...
<laughs> Ayan.
Ang laking bagay din na, na dumating ka kanina, nagkita tayo para makasama dito.
Yes, of course.
Kasi dapat mag-isa lang ako. Mabuti lang talaga dumating ka, mami. Kaya maraming salamat.
Yes, why not? Tayo-tayo rin lang naman ang magsasama at the end of the day. Love, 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 guys. I love you.
Okay, mamaya abangan nyo ang final result ng aming makeup transformation.
Transformation.
So, ayan.